Ikaw ba ay hindi na tinatawagan, text o chat ng taong mahal mo sa matagal na panahon at hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya? At palagi ka na lang naghihintay na tawagan ka ng mahal mo pero wala talaga. Kaya gusto mo ba na ngayon mismo siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, ilagay ang isang butil na bawang sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kunin ang bawang at itago o dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung sa gabi mo nagawa ang ritual na ito, ay ilagay mo itong bawang katabi ng cellphone mo. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual at ganon pa rin ang bawang ang gagamitin mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong magmamakaawa na tatawag sa iyo ang taong mahal mo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Depende po sa inyo kung anong gusto nyong ritual ang gawin para sa inyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.